Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So mag-unbox tayo ngayon guys ng aking napamili sa Shopee. Ito ay dagdag natin pagkakakitaan. So since meron tayong printer guys, mayroon tayong printing business. So yung iba nagtatanong kung meron ba daw akong palaminate sa aking tindahan. So yan, nag-order ako sa Shopee. Kasi ayun, 'di ba? Sayang naman, may naghahanap. O, bili tayo. So since ito guys ay mumurahin lang naman to, pero madaming reviews, madaming bumili. So tingnan natin kung hindi tayo madi-disappoint dito. <laughs> So ayan, yung ano niya guys, pangalan ng laminator niya ay Off ICOM SL200 Laminator A4 Hot and ano ba to, cold ba to? So putol. So ang price nito guys ay nasa 549, dating 990. Pero ano siya, parang bumaba yung presyo niya, no? Tapos umorder din ako guys ng film, laminating film na short, A4, tsaka long. So yung same price lang naman. Ay di pala, yung short at tsaka yung A4, same price sila guys, 75 pesos, 10 piraso ang laman. Tapos yung long naman, 85, 10 piraso din. 10 pieces. So ayan. So, total na nabayaran ko guys ay 784. Nakaless tayo sa shipping fee na 65 pesos. Ayan, oh, medyo malabo, no? Di klaro. Ayan, di klaro ang ating picture. Ayan, maglalagay na lang ako dyan sa screen para makita ninyo. So, unbox natin guys, ano. Ayan, kita ko sa inyo ang ating nabili. So, ito yung ating laminating, tawag doon, laminator machine. Hindi, laminator nakalagay. <laughs> Yung ating A4, yan, nakalagay dito. Ginanon na lang nila, oh. Yan. Ayan. Kasi guys, meron tayong mga customer na nagpa-print na ng mga pictures na gusto nila ilaminate yung kanilang pictures. Meron naman guys nagtanong sa akin na yung nagtitinda ng mga, yung mga street food, yung mga Fish balls, mga ganun. Gusto niya kasi doon sa, ano niya, sa cart niya, nakalagay yung pictures, kung ano yung mga binibenta niya. Gusto niya nakalaminate. Kasi di ba pag umuulan, nababasa yung ano niya. At saka ano din, tawag dito, yung preserve ba, yung picture. So, ito yung ating long, laminating film na long. Yan, 10 piraso. Ito naman yung short. Saka, ang ating A4. Yan. Nakalagay, laminating film. Yan, 10 pieces. 125 micro ba yun? Macro. Check natin. 125 microns. Microns pala. Microns. Ayan. Balik lang natin. Baba natin yung camera. Ayan. Ayan guys. Ito yung ating mga film. Short, long, at saka A4. Tapos ito naman yung ating machine. Ayan. So, buksan natin. Oops. Ayan. Ano to? Free. So, may free pa din siya. Free laminating film. Yan na, may free. So, may free pala. <laughs> Naka-free tayo. Yan. So, maliit lang siya, guys. Yan, oh. Try natin isaksak kung gumagana. Kasi baka di gumana. <laughs> Diba? Try tayo dyan. Nasa ano din to? Nasa 500 ba mahigit? So, yung itong machine lang, guys, ay nasa 549. Dating 990. Discounted. Yan. So, di ba? Meron na tayong laminate. Mura lang naman to, guys. Kaya lang yung, baka yung kuryente natin yung mataas. Kasi di ba pag yung nagpapalaminate, medyo mahal talaga siya. Yan. Ayan guys, sinaksak namin yung ating laminating machine.
Sayang yung natin niya.
Tatry natin. So kanina mga 2 minutes bago nag-green. So magta-try tayong mag-laminate. Try natin laminate tong class picture ng aking Junakis. Ayan oh. So wait natin yung isa. So natatakot ako. <laughs> Siya na lang muna mag laminate. So, 'di ba? Sana nga lang guys, tumagal to kasi mumurahin nga lang, 'di ba? Mumurahin siya. Yan oh. Medyo mabigat naman konti. Siyempre, 'di ba, pag mga durable, yun yung mga mabibigat. Eh, syempre, 'di ba, pag mahal, yun talaga. Matagal. Pang matagalan, kaya lang ito mumurahin. Pero try natin, 'di ba? So, ang dami kasing nag-ano guys, madaming bumili. Nasa 10,000 ang bumili. Sold siya 10,000. So, ayan, hintayin lang natin yung isa. Dali, ang init na. <laughs> Tagal nung isa.
Laminate ko na. Ang init lang ito. So, ayan guys, try nating ilaminate tong ating picture ng aking Juna kasi maliit pa siya. Oh. Try natin. So, ano to? Yung A4 size ng laminating film. Wait lang. Sok-sok lang natin. Try na natin. Ayan. Ayan guys. Try natin i-laminate. Pwede na ba to, Daddy? Nakaban ako. <laughs> Kainin siya.
Nakakainin siya.
Yan. So, ayan guys, oh. Nag-ano na siya, kinain na siya. Kinain. Ayan. Diba? Hintay lang natin matapos. Wow! Ang bilis na pala, ang bilis pala niya, oh. Yan na siya guys, oh. Lumabas na, oh. Bilis lang din pala. Oh, diba? Tigas na. So, mura lang siya, guys. Pero sana nga, tumagal. Yan. So, hintay lang natin. So, pag yung maliliit lang, mabilis lang. No? Pag ito kasi may A4 eh. Buong picture.
Yeah.
Yan. Yan siya, guys. Oh. Wow, matigas. <laughs> Sana all. May laminating film. May laminator. Laminating machine. O, diba? So, ayan. Pwede na natin siyang i-ano, guys. I-cut naman natin dito banda, oh. Yung pang-cut natin para naman maganda tingnan. Ayan, oh. O, diba? <laughs> So, ano ba to? Off na natin. Ayan, oh. Grabe, oh. Diba? So, yun nga. May nagpapa, ano din kasi, gustong magpa-laminate.
Pero kasya
Diba? At least meron na tayong laminate. So, yung laminate naman, guys, yun yung pag-aaralan ko kung magkano ang aking presyo sa laminate. Like, di ganito, A4, or yung maliliit lang na ano, your ID, diba? Ganon, so magkano. So, ayan. So, yun naman, guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!